Hinangaan ng maraming fans ang aktor na si Daniel Padilla dahil sa isang video clip mula sa dinaluhan niyang concert ng singer na si apl de Ap sa isla ng Boracay dahil sa umano'y ipinakita nitong kabutihan sa kanyang mga fans na naghintay sa kanya ng matagal. Habang nasa surprise tribute party ang ilang mga Star Magic babies ng dating Star Magic head na si Mister M, nasa Boracay naman si Daniel Padilla at nakiparty sa concert ni apl de Ap kahit pa nga isa rin siya sa mga anak-anakan ni Mister M. Gayunpaman, nagdala ng saya ang aktor sa nasabing lugar at hinangaan nga rin ng karamihan ang pagpapakita nito ng pag-aalala sa kanyang mga fans na naghintay sa kanya ng matagal para lamang magpa-picture. Ayon sa uploader ng naturang video, dahil umano busy si Daniel sa show, hindi raw nito kaagad na napagbibigyan ng kanyang mga fans na gustong magpa-picture sa kanya ng oras na yon. Ngunit pinapangakuan naman daw nito ang ilan sa mga fans na babalikan niya upang magpakuha ng larawan. At ito raw ang labis na hinangaan nila sa aktor dahil kapag nangako raw ito na babalikan niya ang fan, ay hindi raw ito nakakalimot at tinutupad daw talaga nito ang kanyang pangako. Ito nga rin ang makikita sa videong ibinahagi ng naturang netizen kung saan makikita si Daniel na tila may hinahanap sa paligid at nang makita ay kagad nga niya itong tinawag. Isa raw pala ito sa kanyang mga fans na sinabihan niyang babalikan niya at kanina pa naghihintay sa kanya upang magpa-picture. Kaya naman ito raw talagang hinanap ni Daniel pagkatapos ng show. Maririnig din sa video na humingi pa ng pasensya ang aktor dahil pinaghintay niya ng matagal ang naturang fan. Post ng naturang netizen, D Js ayun tita, goes to show na hindi niya nakakalimutan yung mga gustong magpa-picture sa kanya at pinangakuan niyang babalikan niya. He even apologized to Ate Girl in Black kasi napaghintay niya sila. Bare minimum for others, but it's his consistency for me. Sa kabilang dako, maliban dito ay matinding paghanga din ang natanggap ni Daniel mula sa ilan pa niyang mga fans na nakakita sa kanya sa airport na nakapila sa regular lane habang boarding na, lalo't maaari naman umano sana itong tumungo sa priority lane upang hindi na nito kailangan pang pumila. Caption ng netizen na nakakita kay Daniel sa airport, I still admire for being a simple and down-to-earth person. Ayaw mo ng V I P treatment at sa regular lane ka pa mismo pumila during boarding kahit na meron naman priority lane.